Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano is me, Rodel's T V.
At La Suerte T V.
Ito po, shoutout po doon sa nag-request dito sa Barangay Pineda, no?
Kay uh, Ma'am Sir Sia.
Nandito po kami ngayon sa Tabing Ilog. Pinagbigyan po namin dito sa aming pantatlong video yung inyong request, ano? And shoutout din po kay uh, Sir Siat kasi siya yung nagdala na sa amin dito sa Tabing Ilog, Pasig City.
Ayan.
Ano bro, pasok!
At sa patuloy yung pagsuporta sa Rodel's T V at La Suerte T V, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Appreciated po. Ano? At don't forget to like, share, at thank you po.
Okay, diretso na po tayo sa... Ito na po mga kaibigan, mga viewers, ano, bago po kami dumiretso sa aming Angkat Rapido Kalye Survey, ano, ipapakita muna po namin itong uh, kagandahan dito sa Tabing Ilog kung tawagin, ano.
Video. At ito na po ang aming uh, pagkandak ng
Ate, Barangay Pineda, Pasig City, di ba?
Opo.
Ito po siya.
First time ko po makarating dito sa barangay uh, Pineda Tabing Ilog
Barangay Pineda.
Uh, ito po yung tinatawag na Tabing Ilog.
nito. Nakikita niyo po yung ano yon, yung uh, tulay na yan.
So ipapakita namin bago kami dumiretso sa aming, yan po aking kaibigan sila Swerte T V, ano.
Yan po ay, uh, anong tulay yun, te?
Ito po yung mga kabahayan dito.
Rosario?
Dito, ano, Guadalupe.
Ah, Guadalupe tulay pala yan.
Uh,
Ayan. Ah, okay, Guadalupe Pasig.
Hindi yan, Makati.
so ito na po. Okay bro, ano, ready ka na?
Okay, bro, game.
Okay.
Okay.
Ito.
Taguig at saka Taguig.
Ah, Makati Guadalupe pala yan. Ah, yan.
Kasi merong nuevo, merong ano.
Ah, sa kabila ho.
Oh, eh, doon oh, doon sa kabila ho yun.
Ah, ayan.
Ah, okay. Ate, ito.
Good afternoon po, ate.
Ito, importante.
Ah, mag-ano na kami.
Welcome sa Rodel's T V at ate, Solid Pasigueña.
At La Suerte T V.
Yes.
Okay.
Yes.
Ito po, napakasimpleng tanong. Sino po yung napupusuan nyo dito sa dalawa?
Ayan.
Pwede yung pogi.
Dito po.
Vico.
Biko.
Yung
Okay.
<laughs>
Dalawa.
Pogi.
Okay.
Biko, bro.
Bakit naman po si incumbent Mayor Vico Sotto?
Eh, kasi ano eh, wala siyang record na ano, na nangungurakot.
Na ano? Nangungurakot. Ikaw naman ate, anong base sa pagkakilala mo kay Mayor Vico?
Yun nga ho, mabait sa mga tao, tsaka alam niya yung para maka makahirap siya.
At saka ano, tsaka ano, wala pong pinipili. Pag, pag Pasko, kay mahira, kay nangungupahan ka, kay hindi ka dyan, nagbibigay ng mga pamaskong handog.
Oo. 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 Pamaskong handog. Okay, ito po.
Ibig kong sabihin, walang kalaban-laban yung kasama niya. Eh, paano
Oo.
Ano to?
kung ako naman may resources?
Ano po ito, sir?
Oo.
Ate,
Para mo mapanood nyo po, i-search nyo po sa YouTube. Ito na, may tanong si ano, pakinggan nyo po yung tanong niya.
paano ako naman, uh, diadong-diado ako? Kunyari ako kalaban ni Mayor Vico.
Ano po?
Siyempre, magbigay ako ng sako-sako bigas kada buwan, saka isang kilong manok. O, kanino na kayo ngayon?
Ay, hindi po. Doon pa rin kami.
Ay, Vico pa rin. Ayun lang, bro, talaga.
<laughs> Okay talaga.
Ayan. Tingin, tingin po.
Solid, thank you, thank you.
Appreciate, ate, sa, sa...
Ito, butante na kayo, butante na.
Hello po, sir, ma'am.
Ay, hindi pa, hindi pa. Okay, thank you.
Ayun, sir.
Okay lang po, ma'am. Ano lang po, kalye survey.
Ay, sir, bilang po ito, kuya.
Oo.
Biko po.
Ma Vico, okay, thank you, ma'am.
Biko pa rin.
Ito po.
Ayan, salamat po. Ayan.
Thank you po ha. YouTube, YouTube channel. Sino ang butante dito?
Butante, butante lang.
Pabutante.
Babata pa nito.
Ako, sa tabing ilog kami.
Oo.
Naghahanap ng butante.
Okay, dito tayo. Ma'am, okay lang po ba tanungin? Okay lang po ba? Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan nyo?
Sino ma'am?
Sino, ma'am? Vico?
Kay Vico Sotto.
Si okay.
Biko. Ayan, si sir naman bro.
Ito, ma'am. Para mapanood mo sa ano, sa YouTube channel. Ikaw, ma ikaw sir, okay lang po ba? Wala pa, wala pa. Okay, ikaw sir, okay lang po ba? Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan mo?
Vico Sara lang, sir.
Wala pa? Wala pa.
Wala pa rin bro.
Oo.
Ayan, sir, sila ma'am.
Ito, mga botante. Sino mga botante dito? Okay.
Sir, ma'am.
Ma'am, botante na po. Okay lang po ba? Okay.
Wala.
Sir, botante na?
Sir Bobby.
Botante ka na?
Baby.
Mayor ng Pasig po, sino po yung napupusuan?
Biko po. Biko pa rin.
Vico, okay. Thank you, thank you, thank you.
Ate, ito po. Papa.
Okay, okay, okay. Ito na po tayo, ano? Nilalakad na po namin itong tabing ilog. Okay lang po, sir. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ayan, kuya. Biko po. Biko pa rin.
Vico. Okay, sir.
Thank you po. Kuya.
Para mapanood mo yung interview sa iyo, ano?
Ito, ito, ito.
Ito, magkano po ang palinis ng kuko?
Pedicure na. Ate, magandang ang gabi na po, no?
Ah.
Hapon pa lang pala.
Oo. Sino po yung napupusuan nyo dito?
Kayo po nagkakandak.
Kalye survey po ang tawag dito, ate.
Kalye survey lamang.
Ikaw, ate.
Vico.
Biko.
Ikaw, kuya.
Biko.
Vico. Ikaw, ate, naglilinis.
Biko pa rin.
Di po ako dito butante.
Ayun lang.
Hindi ka butante dito, okay.
Ayan. May bakit talaga pa.
Thank you. Sige, diretso natin yan, bro.
Ayan, dito bro.
Mm. Ate, oh, para mapanood mo. Sticker po, YouTube channel, ha? Okay, thank you, thank you. Okay, dito, dito si kuya.
Kaya ito bro. Walang mga bata eh.
Kuya, okay lang po ba tanungin? Si, ano lang po, seconds lang po. Sino po yung napupusuan nyo?
Biko sana lang kuya.
Vico Sara po.
Ay, may na kayo dyan.
Oh, Vico, <laughs> si ate.
Ate kayo, Biko?
Si kuya tinatanong, si ate yung sumagot.
Biko, ayan. Biko kami, Biko.
Ah, sige po. Ito.
Uy, ang ganda ng mga dugi-dugi.
Oo, oh, ang cute, ano?
<laughs> Thank you po kuya.
Yan po yun. Sa YouTube po, YouTube.
Biko.
Okay, salamat po, salamat. Oo.
Ayan bro, doon sa doon dapat doon. Oh. Doon tayo eh.
Oo, hindi, marami pa naman. Marami, kuya, marami pa dito ang tawa, no? Okay.
Ayan, kaya naman.
Okay. Ate, okay lang bang tanungin? Nagkakalye survey po kami.
Biko Sara.
Vico Sara po.
Biko pa rin.
Vico pa rin.
Okay, ikaw kuya, okay lang po ba? Mayor po ng Pasig.
Biko Sara.
Vico, okay, thank you. Thank you, thank you.
Biko pa din. Ay, sir.
Hindi pa naman kayo butante.
Biko pa rin si sir. Thank you, thank you po.
Oo. Ma'am, para mapanood niyo po yung ano, interview sa inyo. Ano? Thank you po, thank you. Ito, ito si kuya. Ay, tapos na pala, tapos na. Okay. Ate, mawalang galang na po.
Ate, magandang hapon po.
Kami po ay first time namin sa tabing ilog. Sino po yung napupusuan nyo? Vico Sara. Pagka-mayor.
Ayan.
Vico.
Biko pa rin.
<laughs> Okay, thank you.
Okay, ma para makinig si ate. Ayan.
Di, di tayo, di tayo, bro.
Ito naman.
Okay. Okay lang po ba, ma'am? Ikaw, ah, hindi ito, rider. Pasigueño, hindi.
Ano po?
Pasigueño ka, Pasigueño.
Taga Pasig.
Hindi, ikaw, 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 ma'am. Sir, Pasig ka? Sino po yung napupusuan mo dito?
Biko Si Sotto po. Biko Sotto.
Bye!
Ayan.
<laughs> Okay, ikaw, ate.
Ayan si ate. Biko Sara.
Vico Sara.
Ah, sabi ko.
Vico, okay.
Biko pa rin. Sige po ate.
Sir, para mapanood mo yung ano, interview sa'yo, ano. Eh, hindi pwede kasi hindi pa kayo butante. Ikaw, sir.
Biko pa rin po.
Vico, Vico, okay, thank you, thank you. Okay.
Giting po kami, giting ng Pasig.
Ala bro, Biko na kagad, di pa tinatanong.
Biko, solid!
Ayan, solid na.
Solid giting.
Ito po.
Giting kami.
Solid na sila bro, giting.
Ng Pasig. Giting kami.
Para mapanood po, para sticker po para mapanood sa ano sa YouTube channel.
Ano yan?
Ikaw kuya, Vico Sara.
Ano, Biko, Sara? Biko pa rin.
Vico, okay.
Ayan, ito naman sila.
Ikaw, ikaw ate, Vico Sara.
Biko pa, pa rin.
Vico, grabe, solid.
Ayan.
Ito ang dalawa, dalawa.
Ayan, ito, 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 ito.
Ah, sige, sige, kuya lang, si kuya lang, si kuya lang.
Kuya, magandang hapon.
Vico.
Biko, Biko. Biko, Biko pa rin.
Oh, okay. Kuya, para mapanood nyo po sa ano, YouTube channel po, YouTube.
Ito, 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 ito. Kuya, baka naman. One word lang.
Butante na kuya, butante ka na. Vico Sara. Ay, ayaw, wala pa, wala pa.
Ayan, ayan pala kuya. Thank you, thank you po.
Kuya, malapit na ha, May twelve.
Ayan. Sapin-sapin. Ito ah.
<laughs> Okay, dito tayo kay ano, kay ate.
Ate, may istorbo naman kami.
Ate, Vico Sara.
Biko, Sara. Biko pa rin.
Ikaw ate. Vico. Okay, ito po.
Biko pa rin, bro.
Para mapanood sa YouTube channel po, ano?
Ito, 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 sige.
Okay.
Ako walang sticker.
Ito, ito po.
Oh, Biko, Sara lang po, bali survey.
YouTube channel po, YouTube.
Biko.
Vico, okay.
Biko pa rin, bro.
Thank you, thank you.
Ayan, thank you kuya.
Ito, may namimingwit dito, bro.
Yan, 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 yan. Maganda yan, no?
Oo. Ito, may namimingwit. Kuya.
Ano?
Okay.
Kayo po ay nagkakandak lang ng survey.
Pag nakasagot po kayo, sigurado. Kalye Survey. Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Biko.
Vico, okay.
Ayan, Biko.
Ito, ito, ito. Maganda to.
May huli na kuya, may huli na?
May huli na, may huli na. Wala pa. Ayun, ayun, umaano lang.
Ano comment mo na?
No comment si kuya, no comment.
Ayan.
Okay. Ikaw, kuya.
Oh, no comment na to. Biko na.
Okay, sige.
Ayan.
Ito kuya, para mapanood sa YouTube.
Ikaw naman po, kuya.
Ikaw kuya. Mayor po ng Pasig.
Biko.
Ay pa.
Biko, ayan, no?
O tama. Ikaw kuya.
O, kuya po. Biko rin. Bi Biko rin, ayan.
Vico rin. Okay. Sino hindi pa dito natatanong? Ay, ito si kuya, no comment muna. Okay.
So, tingnan nyo naman po ang alon ng ilog.
Okay. Okay kuya. Sabihin sa apo nyo, isearch sa YouTube channel ha.
Ano may may dumaan?
Okay.
Ano po ang ano to? May may ano rito, ferry station, kuya?
Ano yung dumaan? Oo.
May ferry station dito?
Ah, hindi, ayun oh.
Ayan.
Bro, ayun yung dumaan oh.
Guadalupe, oo.
Oo.
Ay, ano po ito?
Ito na po, oh.
Ay, garahe.
Oo, gagarahe na. Okay, maraming salamat po sa mga kuya.
Tingin, tingin po. Guadalupe pala rito, bro.
Oo. Hindi.
Ayan. Ay, ito.
Sticker po, ito po.
Ito.
May natira pa po, may natira pa.
Ate, kayo, napagboto na kayo?
Eh, hindi pa naman nagbubuton eh.
May twelve, May twelve.
Ay, hindi. Ano lang ba? Yung Kalisar Villa?
Oo.
Ah, Biko.
Vico.
Biko.
Okay.
Biko kami, lahat kami Biko.
Okay, okay. Thank you, thank you, thank you.
Ay, ang ganda naman ng Biko.
Oo.
Ayan, kay Biko raw ito, mga binata.
Oo. Teka lang, hindi pa nagtatanong. Ito na. Sino ang butante? Muna. Okay. Butante, butante, butante.
Dalawa lang, dalawa lang.
Dalawa lang, okay. Ito, pin... Ay. Okay, okay. Ito na, importanteng tanong. Sino yung napupusuan niyo, bro?
Nasa kanan, ayan, no?
Biko.
Biko tayo dyan.
Vico Sotto.
Biko. Biko.
Butante ka na, ha?
Vico Sotto.
Hindi pa kuya. Biko Soto.
Mababas kami pag hindi ka. Vico, ay ito na, ito na.
Ay, ito, ito.
Bakit si incumbent Mayor Vico Sotto?
Marami nang napatunayan.
Ayan, ito naman kuya.
Oh, okay.
Butante ka na?
Hindi, hindi, hindi pa siya butante.
Ay, hindi pa. Paano na yan?
Oh, hindi pa, hindi pa butante. Yari tayo dyan. Ito, may natira pa yung sticker. Thank you, thank you, thank you. Yun na lang. Oh, thank you, thank you.
Hello, hello po, ate. Magandang hapon Uy, mahirap. Parang paano na ito?
<laughs> Eto si ate. <laughs> Ayan, ito, binigay ko.
Ate,
Rodel Paderes, saka La Suerte. Ate, mayor ng Pasig.
magkano na po kami? Sino?
Vico Sara.
Sino po?
Wala pa.
Wala siya.
Wala pa.
Ay, ito, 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 baka rito. Kuya, magandang hapon po. Kali survey lang.
Sir, ano kami? Biko, Biko, Biko.
Biko, ayan. Kayo po, kuya.
Oy.
For scoring lang.
Mayor ng Pasig.
Biko pa rin.
Vico, okay, thank you.
Ayan, thank you po.
Ikaw ate, mayor ng Pasig. Vico Sara.
Biko po.
Vico, okay, thank you, thank you, thank you. <laughs>
Ay, ma'am. Kayo po, ma'am.
Ah, buksan mo nga, buksan mo.
Biko, sir.
Sticker yan.
Kali survey lang.
Wala ako. Kasi may hawak ako ng ano eh.
Kali survey lang po, ma'am.
Yan, sige, sige.
Pa for mayor ng Pasig.
Buksan mo, sige, buksan mo. Tapos bigay mo sa akin. Sige, bigay mo ka, tapos subscribe kayo ha.
Biko, Sara kayo.
Sige, tanggal mo lang. Di, di tayo, di tayo sa gilid. Sige, isa lang. O, bigay mo sa kanya.
Wala pa pala. Pero wala pa.
Ha?
Tayo, bro. Ano tayo?
Oh.
Kuya, kayo. Biko kayo? Biko.
Vico, okay. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ito naman, si Sir.
Okay lang, sir.
Sir.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Biko po. Ah, Biko pa rin.
Bo, sir, para mapanood niyo yung interview sa inyo, no?
Sige po.
Sticker po. Okay.
Sir!
Sir, okay lang?
Biko, Sara. Biko, sir.
Vico?
Biko pa rin.
Vico pa rin.
Sige po.
Okay. Thank you, thank you.
Oh. Ah, yan, mga Biko sila.
Oh, Vico.
Ayan, oh, talaga naman. Panalo rito sila. Si Ma'am kanina, ayaw ng, ano, sumagot. Pero ngayon, no?
Tatlo sila doon, bro. Tatlo, tatlo.
Ayun, sa rooftop, baka meron doon eh. Ay, wala, bro. Ay, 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 ay. Ito, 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 ito.
Ah, hindi na tayo maririnig. Hindi na tayo maririnig niya. Okay.
Tuloy-tuloy lang po kami rito sa pagsulong ng Pasig.
Okay.
Tuloy-tuloy lang po kami uh, nagkakandak ng kalisabi.
Okay.
Yan. Kuya!
Sir, maminor ka po. Mayor po ng Pasig. Vico Sara.
Kuya Sara!
Yes, Biko!
Ayan, Biko!
<laughs> Thank you, sir.
Ayan.
Thank you, sir. Thank you, thank you. <laughs> Ang saya po dito sa ano, tabing ilog.
Napakalakas, tayo
First time namin nila Swerte T V makadalaw po dito.
Oo, talaga.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig.
Very excited.
Sino po yung napupusuan? Oh, okay.
Biko pa rin.
Kuya, para mapanood mo sa ano ito, ha?
Ayan, thank you bro. Ayan. Thank you po, sir.
Yan. Sa YouTube, YouTube. Yung interview sa'yo.
Ayan, oh.
Oh.
Ay, mga binata rito, tinatanong, Biko, Sara, sir.
Okay.
Biko. Ano, Biko, sige po.
Oo.
Ah, ah, ah.
Oo. Parang lumalalim na yung ilog, ano? Kuya, parang lumalalim na yung ilog. Kasi may alon na, oh. Kuya, okay lang po ba? Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan? Kalye Survey. Vico.
Ah, Biko pa rin.
Okay, sir.
Ayan.
Para mapanood mo yung interview sa'yo. Sticker po.
Maganda rito, tumira sa tabing ilog na to kasi mahangin, masarap.
Hindi, at saka yung hangin, bro. Yung hangin. Oo.
Dito ay bro, ito, ito, ito. Sir, okay lang ba? Seconds lang po. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Biko.
Biko, ikaw sir.
Biko ako eh.
Okay, sige, sige. Ito, ito. Para mapanood yung interview sa inyo.
Nako.
Akay na po, sir.
Ito sir, oh, para mapanood yung interview, ano? Sticker po, sticker.
Biko. Ayan, Biko rin.
Okay. Ate! Ate! Mawalang galang na, mayor ng Pasig.
Biko, Sara.
Ah, hindi ka taga rito. Okay. Ikaw, kuya. Okay, thank you po, thank you. Ikaw, ate, sino po?
Walang katalo-talo daw.
Biko, Sara.
Ayan.
Biko, okay.
Ay, alamin niyo daw. Ayan, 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 ayan.
Okay.
Dito, maraming tao.
Sige. Para mapanood niyo po. Ikaw, ate, mayor po ng Pasig. Biko! Okay.
Biko pa rin. Ay, walang katalo-talo nga, sabi ni Kuya eh.
Ate, oh. Oo.
Katalo-talo.
Walang katalo-talo, sabi ni Kuya.
Dito, anuhin natin dito.
Walang katalo-talo.
Welcome po sa Kawawang Cowboy Vloggers, ano, mga mga Kawawang Cowboy Vlogs po.
Biko po kami, Biko.
Biko po.
Biko pa rin dito.
Biko, Biko.
Oh, tingnan po.
Hindi pa po ako nagtatanong niya, mga kaibigan, mga viewers, ano, mga kauragon.
Ay, ma'am.
Yung butante lang po.
Ay, Biko pa rin.
Biko.
Biko.
Wala katalo. Dito po
Biko.
Ha?
kayo mga pumunta rito. Walang pagtanungan.
Biko talaga.
Biko na.
Ito po yung premyo.
Kayo po.
Sticker para pag uh, sa YouTube, sa YouTube.
Kayo, ma'am. Biko, Sara.
Para maano po. Ikaw po, ate.
Biko po.
O, Biko.
So ilan kayo dito?
Lahat po rito.
O, lahat Biko na.
two, four, five. five.
One, two, three, four, five.
Saka si kuya, anim. Ikaw, ikaw, ate, sino po?
Yes!
Sino po?
Biko!
Biko.
Solid!
Ayun, ayun ang ebidensya, mga kaibigan, mga viewers, oh.
Kayo po, ma'am. Ito na ma'am.
Line up, oh, no? Ate, sino ang wala pang ano dyan? Yung pong kaibigan ko, si La Suerte T V, ha? La Suerte T V. So, oo. Oo. Lagi pong ano, maswerte.
Ito po, ito po sa akin. Ayan, picture niyo lang yan.
<laughs>
Ayan po, sticker ko sa picture niyo po yan.
Oo. Okay po. Thank you, ha.
Pag nanood kayo nito,
Thank you po, thank you, thank you. Eto, diretso na natin dito, bro. Ito po, request po talaga ito ng mga taga-barangay Pineda. Kuya, kalye survey pang tawag dito, bro.
Biko, Biko, Biko.
Biko, Biko. Ikaw, sir.
Biko, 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 Biko.
Okay, sir. Sticker po para mapanood yung interview sa inyo, ha. O ikaw, gusto mo mapanood yung ano namin? O, sige.
Biko pa rin kami.
O, ikaw, kuya, okay lang ba? Ah, wag, wag muna. Sir, kalye survey, Biko, Sara. Biko, okay, sir. Okay lang po ba? Biko, sir. Para mapanood yung interview sa inyo. Naku, ang dami pala dito, sir, ha. Mo, tapos kami dito. Pero doon muna kami ano sa labas. Saka ano dito. Thank you, thank you.
Oh, thank you, thank you po.
Bro, tapusin natin dito muna sa ano, yung papunta doon kasi nakalingon na sa atin yung mga ano eh.
Adon.
Babalik po kami dito sa tabing ilog, ate, ha. Okay, thank you po.
Ano?
Oh, ikaw, kuya.
Kuya, Biko. Di ba sabi tapos ka na? Wala, wala pa yung kalag-kalag.
Wala pa. <laughs> Okay, okay.
Kuya, Biko, Sara.
Kuya, thank you, thank you.
Wala pa rin Sara.
Oo, oo. Sir, grabe, nabingi kami sa sigaw na Biko.
Wala ka nang hahanapin pa eh.
Oo.
Wala na hanapin.
<laughs> Pero dito muna po kami. Oo.
Good governance.
Oo.
Yun ang plataforma niya eh.
Ayun. <laughs> Okay. Thank you po, thank you. Oo.
Opo, opo. Thank you po, thank you, thank you.
Pinaos po nga namin, pero mas uh, lamang dito yung ano.
Oo. Eto, hindi namin akalain nila Swertihan, makakagawa pa kami ng pantatlong <laughs> video. Tabing ilog, buti nang ganyan.
At napakaganda pa ng place bro, napakahangin.
Oo, hangin, oo, sariwa.
Ito po, pang ano to, pang kaya magandang gabi asa mamaya.
Kuya, mawalang galang na po. Ang tawag po dito. Ay, okay, mamaya na, mamaya na.
Ay, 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 ay. Ay, Biko pala si Kuya.
Biko po, okay. Ikaw, ate.
Thank you po.
Ate, ang laking aso.
Malaking aso.
Biko po kayo? Okay, thank you, kuya, thank you.
Ate, ate, ah, puro Biko.
Ay, ayan pala. Ebidensya, thank you po, thank you.
Salamat po kuya, sister mo. Ate, salamat po. Ayan, talaga naman.
Oo. Ikaw, kuya, Biko, Sara. Biko.
Ano to bro? Ito marami rito.
Sir, mawalang galang na. Ito po ang tawag ay Kalye Survey.
Ayan, Biko, wala pang wala pang tanong, Biko na.
Biko, ikaw kuya.
Ayan, Biko, Biko.
Ikaw kuya. Ay, ate.
Biko!
Oh.
Oo.
Biko!
Ikaw ate.
Kayo, kayo kuya.
Ilang kayo, ani? Yung nasa loob, nanay.
Siyempre, Biko.
Biko, Sara.
Ma mga viewers, ito po kay ibang
Kalye Survey, Kalye Survey.
Biko daw, Sara.
kalina, kaisabi namin sa Pineda, Tabing Ilog.
Narinig.
Hindi po namin tinatanong, nagsasalita ng Biko.
Oh, ito naman. <laughs> Para mapanood nyo po yung interview sa inyo.
Ayan, salamat po.
Ito na po. I-search lang po sa YouTube.
Oh,
Kuya, YouTube channel.
wala ko.
YouTube ha.
Oh, wala pa ang tinanong kami rito.
YouTube, YouTube.
Ito lang si Ate Isa.
Oo, sa YouTube po.
Biko na.
Mapapanood po yung interview sa inyo.
Hindi na kami nila.
Ha? Oo. Ito na po. Thank you.
Sa gobyerno po. Ang gobyerno lang pala, bawal, bawal.
Okay, okay.
Gobyerno. Dito.
Salamat po sa inyo.
Salamat, sir.
Okay, thank you po.
Ayan, dito kami, dito kami. Ay, ate, magandang gabi na po, ano. At pasensya na po kayo, tinuro kami rito eh.
Kalye Survey po. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Ayan, Biko Sara lang. Ah, Biko.
Ikaw po.
Biko rin.
Okay, thank you, thank you.
Ayan, sige po.
Kuya, okay lang po ba tanungin? Mayor po ng Pasig. Biko, Sara.
Sara.
Okay po.
Ayan, si Sara, naman dito.
Thank you, thank you. Kuya, para mapanood po yung interview sa inyo. YouTube channel po.
Viral kami niyan, Brad.
Tig-isa po kayo.
Ha? Sige, magsawa kami.
Okay, salamat. Salamat po, salamat.
Oh, dito, dito tayo, dito, dito.
Eto na.
Kuya, baka naman kuya, maka-istorbo lang ng uh, three seconds lang.
Kuya, mawalang galang, mga kawawang cowboy vloggers po. Nakarating ng Tabing Ilog, Mayor po ng Pasig.
Sino po?
Biko, Sara.
Biko ako, Biko.
Biko, okay. Ito po.
Biko, thank you po.
Ikaw ate, butante ka na?
Ito, ito, ito. Hindi pa, hindi pa.
Ay, hindi pa.
Ayan.
Bata pa, bata pa. Oo. Kuya, mawalang galang na po.
Kuya, magandang gabi po.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan? Biko, Sara.
Biko Sara lang.
Wala pa, ikaw po ate. Sara.
Sara. Kayo kuya.
Okay, ikaw ate.
Sara din. Kayo kuya.
Okay, kuya, kuya, meron ka na?
Kayo po ate.
Biko, okay.
Sino Biko?
Ito si kuya, si ano, si kuya.
Ay, sir. Biko, sir.
Oo. Kuya, Biko, Sara.
Ayan, Biko.
Biko.
Kailangan pa ba mamili? Ayan, oh.
<laughs> Kailangan pa. Okay, kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig.
Ayan, kuya, magandang gabi po.
<laughs> Biko, okay.
Biko.
Thank you po, thank you, thank you, thank you.
Ito, tabing ilog ng uh, Barangay Pineda.
Eto na, eto na. Sa Tabing Ilog. B, Mayor po ng Pasig, Biko, Sara.
Biko.
Biko, dalawa. Ito kuya, kayo po.
Biko, okay. Kuya, ikaw kuya. Biko, Sara.
Biko, Sara. Biko pa rin po.
Biko. May sound.
Wala yan, bro.
Basta sabay ang salita.
Oo. Mayor ng Pasig po, Mayor ng Pasig. Vico Sara. Vico. Okay, ikaw ate.
Yung asawa mo?
Vico.
Biko rin. Ayan, dalawa.
Okay, okay, okay.
Ayan, sige po.
Oo, teka. Thank you, thank you. Ito na, para mapanood mo. Sticker, sticker. Thank you ha, thank you. Ay, ikaw, Batante na? Vico Sara. Ito na, oh.
Ito, ito, kuya.
Para mapanood nyo.
Ito, kuya. Ito. Ay, uy, putang ina.
Ayun, ayun. Oh. Nahulog, nahulog.
Ito, kuya. Ito daw.
Sino? Ate, ate. Vico Sara. Vico Sara, okay lang? Ayaw ni ate. Eh. Thank you po. Kayo po, meron ng Pasig po. Ha? Okay. Ate, pa-search mo sa iyong apo ha. Sa YouTube, YouTube. Ikaw kuya. Wala pa, wala pa. Kayo po, undecided pa o meron na?
Excited pa.
Undecided. Pero malapit na po ha, May twelve.
Undecided. Oh, undecided.
Undecided.
Yeah, doon naman kabila.
Okay, dito tayo.
Oh, wala.
Okay.
Undecided dito.
Eto na. Kuya, mawalang galang na po sa inyo. Nagkakandak po kami ng kalye survey. Mayor po ng Pasig.
Hindi ako boboto na.
Hindi ako boboto. Ikaw kuya. Hindi pa rin. Ikaw po, ikaw po.
Boboto ka, hindi na makakahingi ng tulong sa mga yan.
Vico, ikaw. Ikaw. Wala pa? Ikaw, ano, ate? Vico Sara. Vico.
Biko rin.
Okay. Para mapanood nyo po yung video natin. Sticker.
Ikaw kuya, tatanungin kita, ikaw.
Ma- ano kami, Quezon City? Kaya hindi kami pwedeng mabas. Pasay siya. Kaya nagbo-vlog kami doon sa wala kaming connection.
Hindi, ano lang kuya, ba't kayo nagbablog ng ganyan? Para saan?
Vlogger po kasi kami.
Hindi, para saan nga?
Ah.
Anong purpose?
YouTube, YouTube.
YouTube, YouTube.
Para kumita, ganun.
Ay, kasama na yun, sir. Oo.
Tapos, ba't da, hindi kayo sa Quezon City nagsusurvey?
Wala, hindi kilala eh. Oo.
Ay, ganun.
Oo. Joy Belmonte, hindi naman kilala doon.
Magkano bayad sa inyo?
Nino, Nino. Sana nga meron eh. Kaya lang wala eh.
Hindi, pag yun. Wala, walang bayad.
Oo. Oo.
Ah, taga, isipin nyo, taga Q C kayo, dito kayo may pagsapalaran ng ganyan.
Ate, okay ka lang?
Di ba, boss?
Ga- ganun talaga, sir. Ganun talaga.
Hindi, nagtataka kasi kami, maraming mga nagaganyan dito, pang-apat na siguro kayo. Tapos tinatanong ko, mga taga saan kayo? Taga Quezon City. Hindi kami...
Oo. Wala namang, sa Quezon City, wala namang Joy Belmonte. Paano naman kilala? Kilala, kilala ba yun? Di ba hindi naman. Vico Sotto, Vic Sotto lang.
Marami kasi kami
<laughs>
Manila kami kay Isko.
Oh, nag-Manila kami kay Isko.
Wala, talo.
Kay Duterte naman.
Oo, talo.
Ganun din.
Oo.
Ay, Biko, pinakamalakas ang views kaya punta kami.
Oo.
Hindi sa Pasig, wala ibigay kaya Ate Sara!
<laughs> Ate, Vico Sara, mayor ng Pasig.
Undecided po.
Undecided, sige. Kasama ka na rin sa video. Okay.
Undecided ka ba, ma'am?
Undecided eh.
Sino kung mag-decide ka? Sino kaya?
Okay lang kuya, mayor ng Pasig. Vico Sara. Okay, thank you, thank you.
Biko, sir?
Okay.
Ayan, Biko pa rin. Ayan, dito bro.
Okay, thank you, thank you.
Ala,
Romulo, Romulo.
Oo.
oo, ganda ng views dito.
Ay, wala pala.
Ayan, kuya, Vico, Sara.
Oh, para mag-subscribe ka. <laughs> Oo.
Ayan, ito, mga binata rito. Ayan, oh, ayan.
Oo. Oh, ito na, ito na, ito na. Inabot na kami ng gabi, kuya. Mawalang galang na po. Inabot na kami ng gabi. Mayor po ng Pasig. Sino po yung napupusuan? Vico Sara.
Kali survey lang po, kali survey lang.
Kalye Survey. Ang tawag dito Kalye Survey. Sa YouTube channel. Ah, wala pa po. Okay po.
Ayan si Ate Ganda. Ate Ganda, baka naman po.
Ah.
Ah, YouTube lang po.
Oo.
Saan ang magandang
Kali survey. Vico Sara.
huwag mo papapalitan yung maganda.
Ayan, Vico. Thank you po.
<laughs> Matalinaga, sir. Okay, sir. Nag-guess namin, nag-guess namin. Oo.
Bakit mo papapalitan kung maganda ng pamamalakad?
Oo. Ayun! <laughs> Saka ano na, last term.
One five.
Oh, siyempre Vico pa rin, bro.
Oo.
Ayan.
<laughs> Ano po? Vico, ito po.
Ano yan?
Ate.
Para po mapanood yung interview sa inyo.
Ay.
Sino po ang buto niya pagkabutuhan na?
Thank you, thank you.
Vico Sotto. Si Kuya naman.
Si Kuya naman.
Vico pa rin, bro.
Oo.
Thank you po.
Eto ate. Para mapanood nyo po ha, YouTube channel. Okay.
Oh, asan pa yung mga tao rito, mga binata?
Oh, YouTube. I-search sila, i-search sila.
Jason!
Ayan, ito na naman.
Jason! Jason!
Andun no bro.
Ito mga...
Rosan! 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 Rosan!
Ang ingay po mga kaibigan, mga viewers ng mga kabataan dito.
Ito mga kabataan natin.
Okay, oo.
Ayan, may istorbo lang ng one word, kuya. Baka naman pwede. Vico Sara lang.
Kalye survey po. Vico, okay.
Vico pa rin. Ito kaya isa na.
Okay lang kuya. Vico, ikaw kuya.
Vico pa rin, ha. Gumagawa po ng makina. Vico, Vico. Vico pa rin.
Vico, okay, thank you, thank you.
Tatlo.
Thank you very, kuya. Para mapanood nyo, hindi masayang yung ano, yung pag-interview sa inyo. YouTube po, YouTube channel. Okay. Eto na po mga kaibigan, mga viewers, ano.
Ayan.
Bro, diretso na natin dito.
Ay, ito lang. Ito mga binata.
Saktuin na natin, ano.
Ito tayo mga binata.
Oo.
Ano daw? Rod, kain natin.
Oo. Eto na po, inabot na kami ng gabi.
Ay, Bigo!
Oo.
Ayan, dito naman tayo. Wala yata ang mga butante rito tinuro mo sa amin, ha. Ito, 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 ito.
Dito, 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 ito, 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 ito. Kuya, kuya. Mga butante na, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sino po? Vico Sara. Vico.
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 Vico! I love Vico, be safe!
Vico. Okay.
Kayo po, ah, ma'am. Kayo po. Sino kayo?
Blow job! Blow job! Blow job! Blow job! Blow
Uy, masesensored tayo. Mga buta, ang mga bata pa.
job!
Okay. Okay, okay. Ito na, ito na po mga kaibigan, mga viewers, ano. Tinatapos na po namin yung aming uh, video dito. Video number three. Dito po sa Tabing Ilog.
Ah, ito, mga binata rito. Talagang kinukonfirm.
Ito po.
Ayan.
Oo. Oo, yan, sir.
Ito, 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 ito. Ayan, ayan, Vico Sara.
Ito na, may nakatira po dito mga kaibigan.
Opa daw, opa, Sara!
Biko! Ayan, Biko raw bro.
Opa!
Biko, dalawa, mag-asawa, Biko. Ayan, tingin po.
Ayan po. Thank you, thank you.
Tingin po. Wala na bro?
Ito na po.
Tapos na?
Opo. Kaya tapos na po namin dito.
Ayan, tinatapos na po namin ang
Ito, final na talaga ito. Tinatapos namin yung aming video dito. Ito po. Meron pa pong bahay dyan sa taas, oh. So ito po, yung baba nito ganito. Ganyang kataas. Then ito po yung tabing ilog. Yan. Ayan po siya. Okay po. Pansamantala po magpapaalam dito sa aming pantatlong video ang La Suerte T V at ang Rodel's T V. Thank you very much and God bless! Eto na mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano, dito sa aming tat pantatlong video dito po sa Tabing Ilog kami nagawi. Barangay Pineda pa rin, Pasig City. Incumbent Mayor Vico Sotto nakakuha ng ninety. At si Miss Sarah Discaya ay nakakuha lamang po ng three.